Oh, pag yanangapan ko. Alright mga katuks. Medyo immune na tayo sa lamig kasi sanay na tayo magdagat, pero meron din tayong limitasyon mga kaibigan. At ang hirap kasi yung dinala ng amihan sa atin ngayon na panahon dito sa norte. Sobrang lamig. Sobrang lamig din ng tubig. Tama ko si Kalaki June, Kapangil June. Yan. So nakaprepare yata siyang makipagbunutan sa mga surahan ngayon mga katuks. Naka-ikoda. <laughs> Yung pang-jigging mga katoks na rod, gagawin niya sa bait and wait. So hindi basta-basta kasi yung gagamitin na rod dito sa spot natin ng surahan. Eh, nakakakuha yan eh. Nakakatakot yung laban nila. Sana meron sila ngayon, sana hindi masyadong malakas yung agos niya para sa ganun makita nila yung pain natin. Before na mag bait and wait tayo mga katoks, mag-casting muna tayo. Sakaling may mga nakatagong kanuping dyan sa mga niya, hibasan. Samahan nyo kami sa fishing adventure na to. And magka-catch and cook tayo sa gilid mamaya pagbalik natin, no? Okay, focus.
Kung makakapagsiga tayo.
<laughs> Meron yan, maraming ito yung kwan dyan, no?
Kaya?
Alright, let's go! Fish away. Ang dilema natin ngayon pag ganitong panahon mga katuks, ang hirap magbato. Magbato? <laughs> I mean, mahirap magcast mga katuks. Talagang kakaiba eh. Ang lakas ng hangin niya. Pag lumabas na tayo dito, di na tayo magkaintindihan pa. Pero tara, tara. Let's go. Wala akong kwan. Paglagyan tuhugan pala. Meron. Let's go, let's go. Diretso na dyan. Okay, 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 okay. Here we go. Hindi natin mapaabot sa spot na yan eh. Kaya lapitan natin. Ang lamig guys. Grabe. Kalamig. Woo! Woo! Uy! Di aabot yung pamingwit natin. Lakas ng hangin. Wala yata yung mga alaga natin na one spot snapper ah. Proceed tayo dyan sa hibasan mga katoks. Sakaling matsambahan natin yung mga kanuping ngayon. Medyo mababaw na siya oh. At mag-bait and wait tayo mamaya pag mag low tide.
Fish on tayo mga katoks. Unang isda natin, tanggal agad. Joke lang. Huwag naman. Okay. Uy, one spot snapper oh. Ayan oh, malapit nang makatanggal. Haha. All goods. <laughs> Isa pa. Dali mga katoks, anong isda to? <laughs> Ano to? <laughs> Pa-ID mga master. Release na yan. Ale. Dragon yata to mga katoks. Oh. Dragon or tiki? Ay, hindi guys, kanuping. Hello, makatakas na. Puro alanganin yung pagkahook. Oh. Sa wakas, may napakagat na tayong kanuping. Sheesh. Dali. Dali, dali mga katoks. Alo. Sasabit pa yata. Uy. One spot guys. Malaki-laking one spot snapper. Halika na ah. Huwag ka nang pabebe pa. Dakong one spot mga katoks oh. Oh.
Fish on ulit. Maliit lang to mga katoks. Haha. May stripe snapper oh. Haha. Okay. Palaki ka muna ha. Go. Dana pa sa bitam guys. May huli. Na fish on pa tayo sa gilid mga katoks. Oh, kanuping. Oh. <laughs> Change spot tayo mga katoks. Alanganin na dito sa Pasarobo pag ganitong low tide, hindi rin pwede yung magsurahan. Malakas masyado yung dagat. Kaya mag-change spot tayo sa may Gotan Point. Whew. Ang laki niyan guys ah.
Guys, ang laki no.
Ay, ang laki niyan. Akin na, hawakan ko na to. Pwede na rin yan sa bawan. Kung kanino man tong motorcycle na to. Kakain kami dito sa taas niya. <laughs> Mga gutom na kami. At ako na, alas 12.
Okay, kain na tayo dito mga kalaki.
Talaki oh.
Uy, yun. Chili.
Pampatanggal ng lamig.
Oo.
<laughs>
So, dyan tayo mamaya. Kaya kain tayo. Dito tayo, dalan.
Oo, dito tayo danan. Trespass tayo dyan.
Pas tayo. Tupas.
Okay.
Okay, let's go.
Open kan dito? Ready open?
Ito.
Oo. Patay.
<laughs> Hindi. May ano dito.
Ay, may sige.
<laughs>
Akala ko wala ko. Natakot ako.
Kinabahan eh, kinabahan.
Kain na tayo dito sa gitna ng daan, gilid ng daan.
Ayan.
Alright. Thank you. Thank you, Lord. Cowboy talaga si Kapangil mga katuks. Idol. Di ko kayang gawin yung magbukas ng sardinas na ganyan eh.
Kamay.
Oo.
Ngipin siguro, no?
<laughs>
<laughs>
Yan guys.
Ito ba?
Oo. Ito yung... Eh, di. <laughs> Gagi ka talaga. Kinabahan ako eh. Kala ko eh, gaganon mo pa eh.
Yan, madaming kanin ko isa.
Guys, oh. Chili.
Oo, yan. Yan yung ano.
Chili oil. Tilatan guys. Kain tayo. Remix na to guys.
Kakamay ako. Sarap eh.
Alright mga katuks, tapos na kami mag-lunch. Nagaliteral na sa gilid ng daan kami nag-lunch mga katuks. Ngayon, balik tayo sa casting. Dito naman tayo sa Gotan Point. Doon kasi sa Posorobo mga katuks, yung pag low tide niya, mababa na talaga doon sa hibasan. So sasabit-sabit yung lure namin. Hindi rin pwedeng mag surahan kasi malakas yung alon niya. Hindi makita yung pain namin. Ngayon dito kami sa may Gotan Point. At least dito malalim na, medyo chill lang yung dagat. Kaya subukan natin. Ang lalaki oh. Ang hirap ng spot natin oh. Ano? Gagi, fish on mga kaduks. Mangrove. <laughs> Mangrove snapper guys. Oh. See. <laughs> Tene. Nakala ka barako tata? <laughs> As in, dito ko lang nilalaglag mga katuks. Sa harap natin. Habang iniintay natin si Kapangil. Uy. Uy, ayun lang, sumabit sa puno guys. Hanep na yan. Sayang. Ah, bulabog na to ah. Ah, malalim pala guys. Sana hindi sila mabulabog sa pagpunta natin. Yun. 3 on, 3 on. Okay, diretso na tayo sa dagat mga katuks. Dagdagan ng dalawa yung huli natin oh. Yan. Mahangin na dyan mga katuks. Di na naman tayo magkaintindihan ito. Tingnan nyo na lang. <laughs> Ayun. Ayun. Ayun.
Alright. Ay, ang blur ng tubig mga katoks. On, fish on, fish on, fish on. Ano to? Ano tong klase ng isda na to mga katoks? Another one guys. Barracuda to. Oh, oh. Oh. See what ultralight can do? Alright. Eh, blur na blur yung tubig mga katoks. Kaya super slow retrieve. Oh, yung fish on mga katoks. Uy. Ganun pa rin guys. Same isda. Fish on. On ulit. Bato natin. Uy. Uy. Da.
Badad ti sangot ah. Dali. Dali. Panganday ito eh. Harvest na ito eh. Eh. Nawawalan ako ng balanse mga katoks. Oh, dali. Dali guys, malaki to. Hangrat. Gagi. Malaki to. Mangrove snapper. Uy, uy. Uy. Ayan na siya oh. Angat natin yung ulo na. Tayo hangrat. Tayo mangrove. Hala, huwag kang maputol. Struggle putiks. Oh. Dako guys. Dakal. Putol na yung pamingwit na isa oh. Ang laki guys. Oh. <laughs> UL Gaming is real. Uy. Dali mga katoks. Yung kon kanina yung grupo. Oh. Magan, magan. Baglangan ta limipat ta niya. Baglangan ta limipat ta. Para ehas ta.
Oh, dali. Dali. Dali ulit. <laughs>
Harvest na yung ano, barakuda, mga kalaki.
Malaki to, gagi. Oh. Sana wag iba to, wag mong iba to. Ay, mangrove ko is mangrove snapper. Ay, di, triple, stripe snapper. Ni, sayang. Stripe snapper nga nagdakkel. Sayang, putik. Anep ka. Dali, guys. Hey. Ay! <laughs> Parang ang bigat naman, guys. Ay! <laughs> Ayan, oh. Whew. Alright. Mga kaduks, nasa gilid na kami. Finally. At ito yung huli natin, oh. Meron din naman. Oh. See? So, hanggang dito na lang mga kaibigan. Itong fishing adventure natin ngayong araw. Ayan si Master Jun. Nakadami rin si Master Jun. Oh. Tingnan niyo, nakaapat. <laughs> Ox na ox na yun mga kaduks. At yan guys. Sana sa bukas mas maganda yung panahon para makapunta ulit kami ni Kapangil. Huli. Yan, namimingwit pa oh. Okay, hanggang dito na lang. Fish away mga kaduks. And see you again sa next fishing adventure. Fish bumps.